Kung hindi na tayo pinapahalagahan, dapat matuto na tayong bumitaw dahil mas okay maging malungkot ng panandalian kaysa magmukhang tanga ng matagalan. Huwag kang malungkot kung iniwan ka niya. Ang mahalaga ay napadama mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Gusto ko ako ang tanging dahilan kung bakit ka masaya. Pero mas nanaisin ko na lang na makita ka na masaya sa piling ng iba. Dahil ayoko maging ako rin ang dahilan ng kalungkutan mo. Mas madaling mag-move on kung focus ka muna sa taong nagmamahal sa'yo. Hindi yung mag-focus ka sa taong mahal mo pero hindi ka mahal. Alam ko na ilang saglit mo na lang ay iiwan mo na ako. Pwede ba kitang yakapin kahit isang minuto lang? Kasi sapat na yun para maramdaman ko na kahit sa maikling panahon ay minahal mo rin ako. Huwag kang mangakong babalikan mo rin ako at ayokong umasa na tayo pa rin sa huli. Kasi ayokong magpatuloy ang relasyon natin ng dahil lang sa isang pangako. Hayaan nating panahon ang magpasya kung tayo ba talaga dahil gusto ko sa huli maging tayo dahil napatunayan natin na ang pag-ibig natin ay di kayang pigilan ng tadhana. Sabi mo may tamang panahon para sa ating dalawa. Ngunit natatakot na rin akong mag-let go. Paano kung hindi na din dumating ang tamang panahon para sa ating dalawa? Minsan, mas espesyal ang luha kaysa ngiti kasi kahit sino pwede mong ngitian. Pero ang luha, tutulo lang yan sa taong di mo kayang iwan. Mas maganda mapalungkot mo ang isang tao dahil sa sinabi mo sa kanya ang totoo, kaysa mapaiyak siya kasi nalaman pa niya ito sa ibang tao.